So tutol ka ba dun sa sinasabi sa ano na nalagot ang kanyang hininga?
Brother, nalagot ang kanyang hininga o hindi, hindi ko na problema yan. Ha? Problema ninyo dahil nagkawindang-windang, nagkakontradiksyon dito sa Biblia. Sa Hebrews chapter 5, sinasabi nga si Kristo hindi siya namatay. Mabasa naman sa Matthew chapter 12 verse 38 to 40, sinasabi ni Kristo kagaya ni Jonas, si Jonas buhay sa loob ng balyena, ganun din ang tao ay buhay sa loob ng mundo. Eh sinabi dito very clear. At mayroon namang sinasabi nga nalagutan siya ng hininga ay nagkukontradiksyon na nagkawindang-windang. Problema, hindi ko problema yon. Problema sa inyong Biblia, nagwindang-windang, nagkakontradiksyon ang inyong Biblia.
So tinututulan mo 'yon?
Tinututulan ko nga si Kristo ay namatay dahil very clear sa inyong Biblia nga hindi siya namatay. Sa inyong Biblia, hindi siya namatay. Hebrews chapter 5 verse 7.
Okay, yun ang sagot mo. So ano ba yung sunod nito?
Ay, nandyan sa Biblia eh. Hindi yung sagot lang eh. Nandyan sa Biblia. Ginamit ko lang yan dahil mabasa sa Hebrews chapter 5 verse 7, save him from death. Nandyan sa Biblia eh.
So nakalimutan na ako, ano ba yung sunod?